Ay.
Payong. Water, ma'am. Buko juice.
Kaya magkano po ito?
Mabuti, mabuti mainit na.
Dambana ng kagitingan.
Ano naman yun? Dambana Guest House. Yun, yung krus na malaki.
Ay pala yung krus eh. Puta sa taas eh, no?
Ayan, pwede tayo magpicture dyan. O, diyan. Ayan, binibidyo ko na.
Mga view lang daw eh. Walang museo.
Ay, pwede pala doon, doon, doon dadadaan.
Ayun oh.
Ay, hindi, tayo dito muna. Ay, hindi, doon pala muna, oh, yung view.
Ang view.
Ayun, oh.
Videohan mo. Wala kang video.
Ayan na, nagbibideo na nga ako.
Ah, yan oh. Eh, view lang ang makikita natin. Sarado mo siya.
Ay, at least eh. Ba't sarado?
For, for renovation to.
Ay, kahit pala tayo mag, ano, magtagal eh, ng pag-aantay eh, for renovation, di, ano yun, hindi siya open sa public.
Ayun nga. Dala mo sa akin lahat yan ha. Wala na.
Kaya lang, mas maganda siguro kung ano to, yung tirik ang araw.
Yun, may kanyon. Nakuha naman yung overlook.
Ah, mamaya.
Ayan o, ayan o.
Teka, nagbibideo lang ako.
Oo nga. Video mo, pahagi.
Ayan na. Ganda ng view.
Tama oh. Ayan yung ano oh. South China Sea.
Ayan na, ito mo, yung may fog na oh.
Ayun, may pag. Yung South China Sea, April nine.
Umulan, ang lakas ng ulan. Malamig yung simoy ng hangin oh. So yun yung malaking cross. Makikita niyo yung ulap oh. Pero ang ganda, ang ganda ng lugar na ito.
Ng Mount Samat eh.
Narito kami sa Mount Samat ngayon, inabot kami ng ulan. Ayan, nakita nyo, mababa ang ulap. Ka-level namin ng ulap. Halos zero visibility. Hindi mo makita yung uh, dagat doon. Somewhere doon yung dagat. Andun yung kanyon. Tapos hindi pa kami nakakaakyat doon sa taas, yung malaking krus.
Tumila na ang ulan. So maganda ang effect ng liwanag kasi diffuse ang light. Kita nyo, green na green ang damuhan. So sabi dun sa entrance, sarado daw yung uh, museum kasi under renovation. So hindi namin ma mapapasok yon. Hindi ko alam kung ito yung tinatawag na museum na ano, pero sarado siya. Ewan ko kung meron pa dun sa itaas. So yun yung cross na malaki. So ayan. Hindi ko alam <laughs> kung anong tawag dito sa uh, structure na ito or itong building na ito. Pero may mga nakasulat dyan. Yun, eleventh Division, Command Leadership. Ito guys yung kahuli-huli ang sumuko nung panahon ng uh, Hapon, Amerikano. So ayan. So aakyat kami dun. Yun. Battle of Pockets.
Pumunta tayo mo. twenty-first Bombardment Group.
Ayan.
Commander Major James Davis. Headquarters, Squadron, sixteen, seventeen, twenty-first. Ano, this plaque is dedicated to the airmen of the twenty-seventh Bomb Group. The twenty-seventh Bomb. The
Aakyat kami dun sa may cross. Pero hindi daw pwede umakyat dun eh kasi pababa lang yun. So dito kami dadaan sa kabila. So ito. Ayan.
Dito ang daan ay Numowa. Ah, ito yung museum siguro.
So nga, tingnan natin itong mga baril na to.
Sarado.
Ito ang, hindi ko alam kung anong tawag dito sa machine gun na yan. So yan. Bali tatlo.
Pang ano yun ng ano, aeroplano. Gunner yun ng aeroplano.
Ayan, o ka-level namin ng ulap. Kasi katatapos lang ng ulan. Yan, paakyat kami dun sa ano.
Dapat meron tayong drone.
Wala tayong drone eh.
Sabi nila.
Para kami nasa Baguio or nasa Tagaytay. Oh. Nakakapagod.
Nakakapagod umakyat oh. Ako tumudo sa likuran ko oh. Ka-level namin ng ulap. So hindi mo kita na nasa taas na kami oh. Ayan oh. Malakas ang hangin.
Oh. Paano yung
Nasa Baguio.
Ano, pine tree.
Maano ang ulap oh. Nasa tuktok kami ngayon ng Mount Samat. So ayan, kita nyo. Hindi nakita yung ano dun oh. May dagat dun. Ayun yata yung South China Sea. Oh, isang liko pa. Ha! Hingal na ako. Uh, ang hirap. So isang liko na lang. Ayun na ang krus. Ayun oh, hindi lang kita. Gawa ng ulap. Ha. Hirap umakyat dito. Ayun. Ayun ang krus. So ito na yung pinaka peak. Pinakatuktok ng Mount Samat. Ayun, ang laki oh. Hindi lang kita. Hindi nakita. <laughs> Grabe. Ang taas yung inakyat namin nilakad. Papunta dito sa peak. So ayan. Narito na kami sa peak. And ayun yung cross. Kita nyo? Ayun. Hindi kita yan. Gawa ng maulap. So magpapahinga lang kami ng konti. Kita mo parang parang puno ng usok dito. Kasi ka-level namin yung ulap. Ayan. And umulan kanina. Hopefully wag na umulan uli. So ito na yung makasaysayang. Ewan ko kung gaano kataas to. Pero ito na yung Mount Samat na cross. Ang laki niya oh.
Anong taas niya?
Ha?
Anong height?
Ay, hindi. Hindi nakalagay yun doon. Hindi ba nakalagay?
Oh, yun.
Yung basahin mo yan.
Kaya lang, tingnan natin kung hindi naman nakalagay kung, kung gaano kataas ito. Kaya matisi, i-research natin mamaya pag uwi ko.
Sa makasaysayang suok na ito, sa bundok Samat, sakop ng Pilar, lalawigan ng Bataan, ibinaon ang panukalang bato ukol sa pagtatayo ng dambana ng kagitingan sa panahon ng pamamahala ni Pangulong Ferdinand E. Marcos.
Yun.
April fourteen, nineteen sixty-six.
So ito yung, ito yung bantayog nung mga baya, bayani.
Kuha mo pa ganon. Tapos kuha mo pa ganon.
Ito yung bantayog ng kagitingan dun sa tuktok ng Mount Samat. Oh, hindi lang kita kasi yung ano eh, gawa ng mababa ang ulap ngayon kasi umulan. Ito yung cross. Ayun. Napakataas niya, napakalaki. And yun. Hindi kita yung ibaba. Ayun yung ibaba. Kaya lang yung dagat hindi kita kasi maulap. Ayun yung cross.
Hindi natin
Ang ganda rito sa tuktok. So pababa na kami. Medyo matarik. And ayun oh, medyo nakakalula.
Nagbablog nga ako ng sa sarili ko. Nagbablog. Hindi ako mahilig mag-vlog.
Medyo ano lang, nakakatakot. Baka kasi madulas. Pero hindi naman siya masyadong stiff. At hindi rin naman masyadong na-slope yung <clears throat> yung ramp. Mabato. Kaya lang, siyempre, may mga lumot.
Ayan, pababa na kami.
So, pababa na.
Handa ka na.
So, ito. Medyo mas madali ang pababa. <laughs> Kasi yung paakyat talaga, ah, mahirap at napaka hirap.
Wala, umulan.
So, yan, pumatak ang ulan. So, akala ko <laughs> umulan yung pala <laughs> yung mga patak nung galing sa puno. Pero yan, yun yung pinaka, yun, yun yata yung pinaka museum nyo. Yun. Malamig ang uh, simoy ng hangin dito. So ayan, pababa na kami. Medyo alalay lang at kasi baka madulas. <laughs>
Ginaya lang sa Tayak. Tayak naman, walang historical ano, importance yung Tayak.
Ah.
O at least meron dito, ano, Torya. Yung sa Tayak, walang torya.
Okay. Okay. Death March. Lapu-Lapu, eighty-first Division. Kaya lang sarado, hindi namin napasok yun kung ano yun, kung ano makikita doon. So, narito na kami sa ibaba.
Museum siguro nasa loob na.
Kasi under uh, renovation daw. one hundred first Division, Heroic Last Stand at Mount Samat. Kasi ito yung pinakahuling sumuko nung sinakop nung ah, nung so, sinakop ng Hapon ng itong Bataan.
Ano, inauguration of President Quezon at Corregidor.
Ito yung kahulihan na sumuko itong Mount dito sa Mount Samat. Dito nagkuta ang mga Amerikano according to history. So ayan, Philippine Division, Battle of Anyasan Point, H P A, ewan ko, hindi ko alam ang ibig sabihin ng H P A. Pero mukhang American yan kasi Falcon eh. Sergeant Calugas in the battle along Hermosa, Dinalupihan Line. So narito na kami sa ibaba. And umaambon na uli.
Wala tayong masisilingan to, di ba? Di ba?